Baba muna ako guys. Nakatulog yung aking bayaw na inuutusan kong bibili sana ng pizza. Nakatulog ako, nakatulog din. Yung isa hindi na makapag-intay. Naghihintay na ng kanyang order na pizza. Wala akong choice. Kaya ako na yung lumabas. Ako na yung pupunta para bumili. Wala naman yung hinahanap guys. Sabi dito raw ang pizza. Wala naman. Burger Street lang naman ito. At saka Subway. Tapos doon sa kabila, burger. Hindi ko alam kung saan mayroon. Sabi meron, wala naman. Ano ko hahanap ng pizza? Wala naman. Burger naman nandun. Ay nako. Balik ako ng bahay. Wala akong makita. Sinasabi meron daw dito. Wala naman ako makita. Balik ako ng bahay. Ako'y pagagalitan. Ang gagawin ko na lang guys, kasi wala talaga akong makitang pizza. Meron naman kaso malayo pa. Malalayo eh. Malakas ng hangin saka tinatamad ako. Kailangan bitbitin ko rin siya, no? Ngayon, ganito na lang. Pepekein ko na lang. Naghahanap ako ngayon sa mga tindahan ng ano. Meron kasi rito yung nabibili na tinapay na semi-pizza. Yun ang hinahanap ko. Meron nakadal, naka tatlong tindahan na ako. Kaso meron sila spicy. So ang hinahanap ko yung hindi spicy. Iikutin ko ngayon ito, maghahanap ako ng mga tindahan. So ito na lang yung pag-asa ko, nag-iisa pa. Sana makakita ako. Ito yung hinahanap ko guys. Nakakita ko rito, ayan o. Tignan natin kung mapepeke natin yung isa. So nakakita ko rito ng dalawang klase. Ito na lang ibibigay ko. Titignan ko kung uubra. Pagka hindi, wala akong choice. Meron dito, ano, kaso spicy siya. So, try ko tong dalawa na to. Ay, try natin to. Na umubra siya. Nakalimang tindahan ako ah. Naikot ko na yung buong paligid ng aming, ano, bahay. Kahahanap lang dito sa, ano, baka sakali. Sana umubra. Pag, nag, pag hindi to umubra, lagot ako. Magagalit yun. Iniwanan ko sa bahay mag-isa. Natutulog yung aking, ano, kapitbahay doon sa kwarto na isa.
Tagal ko na yun ha, limang tindahan yung ano ko, saka yung isang ano namin dito. Sa baba ng bahay, sa harapan namin, supermarket. Wala talaga. Ang naiwan lang doon, meron doon spicy. Diyos ko, sana to, sana to umubra talaga, umubra. Pag hindi, naku, lagot na natin ko ano reaction niya. <laughs> Nakatulog na yan naman akong gisingin. Usapan namin kanina siya ang bibili. So, nakaidlip yata ako saglit. Eh, pagising ko, tulog. Nahiya naman akong gisingin. Eh, yung isa nagugutom na. Natin sa plato. Huwag, huwag sana magreklamo. Lagot ako pag nagreklamo. Pag hindi to umubra. Ayan, ganyan siya. Tingnan natin itong isa. Anong tsura. Hmm. Ganon din.
Nagalaw kami.
<laughs> Yung itsura niya. Wala namang pizza doon.
Saan? Ayan.
Iba yan. Hindi raw ganon sa dinrawing niya.
Kilo. Kilo.
Ano yan eh?
Yun yung nasa ano.
Ay, yung, yung nasa tindahan lang ba? Mini pizza. Ganon daw, oh. Wala daw. Oh. <laughs> Wala nga ako nabili. Wala namang pizza doon. Wala nga anak eh. Eh, na, yan na, okay na yan. Pizza na yan, mini pizza. Sandwich, pi- pizza sandwich pala. Yan na lang. Oh, okay na yan. Okay na yan. Tignan mo muna. Try mo. <laughs> Kagatin mo, sige. <laughs> Hindi raw nahahati katulad nung ano na may cheese. What? Sige, try ma'am. Sarap yan. <laughs> Pastor, try mo. Gutom. Agad?
Mm, okay? Good siya? Mama, good? Ah, good na raw. <laughs> Wala, wala akong choice. <laughs> Umokay naman. Nagpunta ako dyan sa Jamia, wala din. Meron spicy lang.
Hmm.
Nakailang, naka, nakalimang tindahan na yata ako kaiikot.
Dito sa ano, hindi ka nagtingin.
<laughs> Okay naman.
Papa John's naman yun eh.
Okay, tipid-tipid na lang.
Hmm.
<laughs> Pag, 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 nag, pag nag, nagtotoong pizza ka, ubos tayo ng eight K D. <laughs> Ayan, four hundred fifty pills lang.
Hmm.
<laughs>
Pizza naman yun.
Ano yung sandwich, sandwich, sandwich pizza. Kaya nagre-reklamo, ba't daw gano'n, walang cheese.
<laughs>
Tapos yung tinapay gano'n, di, kailangan daw yung nagme-melt na gano'n. <laughs> Aray, aray, kumasakit yan ah. <laughs> Ala, <laughs> gugutom na lang. <laughs> Aray, nagugutom na lang. Wala, wala, wala nang, wala nang ano, wala nang mag, magawa. <laughs> Pagtiyagaan niya na yon. Kahangin-hangin kaya. <laughs> Alam nga namang dalhin ko pa siya doon, malayo-layo. Di na, oy. <laughs> Ganyan na lang ang, uh, ganyan na lang yung baunin mo na.
Hmm. Burger King yun nandyan eh. Nakasama mo pala siya.
Hindi, hindi ko kasama.
Hmm.
<laughs> Okay na yan. Ay, para-paraan din minsan.
Hmm.
<laughs> Paano makatipid-tipid ka? <laughs> Dalawang piraso lang din naman yan. Natakaw gutom lang eh. Dalawang piraso lang ang kakainin. Bahal-bahal. Tama na yan. <laughs> Hindi baling di na kayo makakain. <laughs> Hirap na hirap sa paghati. Wala rin kaming initan. Sira yung aming microwave.
Hmm.
<laughs> Oh. Eh, <laughs> wala eh. Yan meron eh. Makapalang tinapay. Di okay na yan. <laughs> Naloko ka ni mama, no? Napeke ka ng pizza. <laughs> Pizza pwede pamaypay.
<laughs> Ganyan. <laughs> Pwede ka pala sa ganyan. Ganyan na lang bibiling ko tinapay mo. Ah, para, para tipid-tipid tayo. <laughs> Bilang kita, bilang kita bukas doon sa city center na yung mini pizza. Ah, yun na lang. Ano? <laughs> Ha? Tapos bili din ako ng ganyan para may stock ka na o baon-baon mo doon. Ano, pag pupunta ka doon siya merienda mo. <laughs> Ay, pinapagalitan. <laughs> Para-paraan din yan. Kailangan. <laughs> Pagka hindi to binili ko, katumbas nito eight dinar. Isang buwang allowance mo na yun. <laughs> Saka na yan, huwag mo intindihin yung drawing niya. <laughs> Hindi raw pareho. <laughs> Malayo, malayo daw ang itsura. <laughs> Malayo, malayo daw ang itsura. Sa, sa dinrawing niya ay talagang malayo. <laughs> Kasi peke lang ito. <laughs> Ah, so, so, bibili tayo ng totoo. <laughs> Ay. <laughs> Naubos ng isa. Isa na lang. Kaya pa? Kaya pa? Ayaw niya. Mm. Akin na to. Tama na. Mm. Ay. Kaya mo pa yan? No? Dalawa? Ang isa. Yan. No. <laughs> Hindi na makakain ng kanin. Success! Mm. Mm. Sure ka, kaya mo yan? Kaya mo yung dalawa? Mama, isa! Mm. Mm? Ayaw bigay. Mm. Dahan-dahan! Lo! Over naman.
Hmm? Tingi ako. Hmm? Tingi ako. Ah. Ayaw magbigay damot. Ah. Hindi naman totoo yung pizza eh. Ah. Ah. Mm. <laughs> Mm. Ay, mm. Ah, nalaglag. Nalaglag ang cheese. <laughs> Niloloko na lang ako. Mm. Mm. Bad yun ah. I said bad. Huwag mo ulitin yon. Saan mo natutunan yan? Mm. Mm, mm. Tuwang-tuwa pa sa kalukuhan eh. Ayoko na. Ayoko na. Sabi ko, huwag mo ganyan yan ha. Galit ako sa'yo. <laughs> Kaya mo? Kaya mo ubusin? Tama na. Na makakain ng kanin eh. Mm. Nabusog ako. Hatiin mo. Isa sa'yo, isa sa akin. Sus, nagbigay kakapurit. Ano yan? Wise tong nanay na to. <laughs> Na, naisahan ko rin. Wise ang mama. <laughs> O, di nabu- nabusog ka rin. <laughs> Napagtiyagaan niya kahit kahit, kahit pizza-pizzahan lang. <laughs> Ay, enough na yan. Ano. <laughs> Ay, nako. O, ano naman, nakita mo, burger na naman. Hmm, burger naman to, kakakain lang, burger na naman. Hmm? Pag naumpisa ng ano, craving sa mga pagkain, eh, power pagkain na naman ang panonoodin sa YouTube. Oh. Iyan. Hindi ka naman nakain ng gulay na ganon. Na? Eh? Eh? Ang laki niyon. Ganon? <laughs> Kaya kailangan pi, ha, hahanap tayo ng ano. Bukas, bukas bibili ako yung mini pizza na ganon sa ano, sa city center. Yun naman ang ibibigay ko pag naghanap. Mas masarap yun. Marami-rami din yun. Putakan lang. <laughs> Sol, masaya yung bata nakakain ng peking pizza. <laughs> Ay, naka.
Mama, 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 mama.
The drawing na naman ng pizza. <laughs> Ay, puro kalokohan eh.
Mama, mama.